Ala, oh, ginaobraan na lang siya ng mga Christmas tree, ho. Sa una bala? Amo na among ginabuo nga Christmas tree.
Hindi na na ng wal.
Hindi at Christmas tree, ano? Ay, syempre.
Kanang katong una ginakuha na it mga sabon ba ginakuha.
Mm. Tapos ginakabitan naman mga dulce, bubble gum, maron, machichirya. Oh, di ba ano, korting Christmas tree. Ha. Huli. Amo na siya ang ginahigot sa ah, mga alimango. Kami. Dito maagi. Oh, di ba? Nami siya Christmas tree. Na. Ay, may bunga. May bunga. Hmm? Ay, mga bunga na. Anong prutas to? Batuan. Oh, may ano kami. May ganyan. Kung sa kami makapunta doon, no. May elevator. <laughs> Puta.
May tunnel.
Awide. Ay, masulod ko sa elevator. Elevator. Ah, papasok na sa elevator. Room, room one hundred one. At may ayan. Ay! Oh, di ba? Kalabas na kami sa elevator.
Amo tara na ikat sa ano. Ikaraho.
Kalabas na sa elevator. Ha?
Pamuerta.
Ah, di ka to taho. Ginhali nila ang pamwerta.
Hmm.
Pamwerta. Hala. Ginhali nila. Ha? Daw dam man eh, no? Yan ang aming elevator. <laughs> Ah, balsa. Hmm, nang upra nila. Kang una, gaagi kami kalubong-lubong. Basadya ra kita na inaga. Tamborong. Di na sila bala. Hmm. Ara sila oh. Oh. Nasa room one hundred one na kami. Nag-agi kami sa di na sila.
Ay, wa sila. Oo, manghuli ng mga isda. Panty. Panty. Fishnet. Panty tawag sa amin. Panty. Ah, nami na magpanginaso. Panty. Mm. Piyapi. Gintamnan na nila piyapi balaan.
Pinalahoy lang gani siya. Pero ka lang kakuan gid anay. Hasta gid aron di ka to sa pera.
Hindi nakitaon ng ano. Tabunan na sa piyapi. Nagdalalagko na pala ng piyapi. Ho, no? Ang, ang mga ugat ng piyapi.
Magamay pa gani. Mga tanom mo lang dara makaron no.
Mabag-o na para siya nga tanom.
Oo, bago to ang tanom.
Atot ana ho ang mga daan. Ho.
Kita mo, namatay yun.
Mm. Ha, ang kakamatay no? Sa init. Hmm. May mga sisiguro di ka lang. Hi! Ah. Nami mag-exercise di ka. No? Kung agahon bala, libuton mo na siya. Isang libot. Oh.
Dari ka payag-payag mo.
Malawak.
Gani bago ka sa aswang.
Lawak. Hmm. Din sila. Di sila matugpa. Ah. Grabe, palibot na ako ba?
Uy, diri ra imo
Amo tala siya, buhay na tala. Hmm.
Saluot tao to.
Para